For sure, isa sa pinakamasaya sa award na natanggap ng kanyang girlfriend at ka-love team na si Kathryn Bernardo ay walang iba kundi si Daniel Padilla. Masaya si Daniel sa pagtanggap ni Kathryn sa kanyang award bilang Asian Star at Seoul International Drama Awards twenty twenty-three. Dahil sa dami ng kalaban nga ni Kathryn ay siya ang tinaguriang Outstanding Asian Star. At ang nakakatuwa pa ay ang mga reaksyon ng mga Korean nung makita si Kathryn. Alamin natin kung ano-ano ang mga opinyon ng mga Korean nang makita nila si Kathryn Bernardo. Isa sa maituturing natin very successful ang kanyang career at ang love life ay walang iba kundi si Kathryn Bernardo. Umaapaw ang biyaya sa aktres, kaya naman maraming fans ang masaya para kay Kathryn. At ang kagandahan pa ay patuloy ang blessing sa kanila ni Daniel Padilla. Marami pa rin fans ang nagmamahal at lalong dumadami ang kanilang followers. Kaya naman lahat ng kanilang pelikula at teleserye ay talagang blockbuster. Kaya naman ang mga fans ng dalawa ay naku-curious kung ano ang reaksyon ni Daniel Padilla sa pagkapanalo ng kanyang girlfriend at ka-love team na Outstanding Asian Star Award sa Seoul International Drama Awards in South Korea. Kaya naman ang mga reporters ay hiningan ng opinyon si Daniel kung ano ang kanyang masasabi sa pagkapanalo ng kanyang girlfriend bilang Asian Star Award sa twenty twenty-three in South Korea. At ang sabi niya, wala namang ibang deserving kundi si Kathryn lang. Ayon. At syempre, masaya ako kasi pride siya eh. Pinoy yan, nanalo siya ng award. Syempre, representative ng Philippines. Kaya I'm very proud of Kathryn, ayon pa kay Daniel. Ayon pa sa aktor, kung ano ang achievement ni Kathryn ay achievement na rin ng entire cast of Too Good To Be True. At sinabi niya na well-deserved ni Kathryn ang award because of her dedication na nilagay niya sa kanyang trabaho. At nang nireceive na nga ni Kathryn ang kanyang award ay pinasalamatan niya lahat ng cast ng Too Good To Be True at lalo na ang kanyang boyfriend na si Daniel Padilla.
At syempre, ang pinakamasaya sa lahat ay of course ang mommy ni Kathryn. Ganon din naman si Mommy Carla ay supportive siya kay Kathryn at masaya siya sa award na natanggap ng dalaga. At alam niyo ba na nagulat si Kathryn dahil marami rin ang nagte-take photos sa kanya at maraming nagpapa-autograph ng mga Korean fans sa kanya. Kaya naman sinasabi na nating isa na rin talagang international star si Kathryn Bernardo. At syempre, lahat ng KathNiel fans ay masaya para sa dalaga sa mga awards na kanyang napanalunan. Kaya wini-wish nila na sana hindi lang sa karera maging successful si Kathryn. At wini-wish nila na sana ay lumagay na rin sila sa tahimik ni Daniel. Total, nasa tamang edad na sila. Kaya abang-abang na lang tayo, malay nyo, one of these days ay mag-propose na rin si Daniel sa kanya. For sure, pag nangyari yon, lahat tayong KathNiel fans ay masaya. Kaya abang-abang na lang tayo. Until next update, please don't forget to like and share and subscribe.